Sir Marlon?
Yes, ma'am.
Hello po.
Hello po.
Sir Marlon. Sir Marlon.
Hello.
Sir Marlon.
Hello po.
Titik. Ay! Hello po.
Hello po. Good afternoon po.
Sama.
Ah, Kevin.
Kamusta po, sir?
Okay lang po.
Nice.
Kaya nanonood eh.
Napanood ko na siya.
Oo, vlog ka.
<laughs> Sama sa vlog, ma'am, no?
Sa vlog.
Hindi po pala everyday ang vlog nyo?
Sabi, ano po kayo, no? Hindi po nakakapag-upload araw-araw.
Ah, okay.
Kasi pag umuwi pa ako, tsaka nag-i-edit.
Ah, oo nga pala.
Sa may ano po tayo, no?
Hindi po nag-e-edit?
Yes po.
Grabe.
Nasaktuhan din.
Nasaktuhan.
Sakto, di ba? Palagi ka ba nag-grab, ma'am? Iniisip mo ba na masakyan mo kasi ako, ganon?
Napapanood mo kasi kita, sir eh.
Napapanood niya. Ano, hindi ka na namin pinapasok.
Ayun, maraming salamat po.
Sir Marlon, ingat po.
Thank you po. Kayo muna kayo sa, ano, sa vlog natin. Kayo muna kayo.
Hello.
Hello.
Hello kayo sa summer, sir. Ayan. Thank you po, thank you.
Hello.
Thank you, sir.
Okay, salamat.
Salamat po. Thank you po.
Oo. Ingat, boss. God bless.
Thank you, God bless po. Wala na iwan.
Wala, okay na.
Kuya, alam mo, ang tagal ko nang nag-grab.
Yes po.
Tapos lagi kita nakikita, di ba, sa vlogs mo.
Ah, pati yung anak ko, di ba?
Lang kita nasakyan.
Kami yung iyong isa sa follower ko, eh.
<laughs> Salamat po.
Oo.
Good morning po. Hello, ma'am. Good morning po.
Ang aga po ninyo bumiyahe, ah.
Yes, ma'am.
<laughs> Nakapag-breakfast na kayo?
Po.
Nakapag-breakfast na kayo?
Yes po, ma'am.
Ah, that's nice.
Bago bumiyahe, nag-aanswer.
Ah, that's good po. Parang may nakita po akong sa Grab po na na-feature kayo. Actually, nung nakita ko po kayo, sabi ko, makaka, ano ko kaya siya? Mamimit ko kaya kayo?
<laughs> Eto, ma'am, na-meet niyo na nga po, ma'am.
Yeah, it's finally nice to meet you po.
Kayo, lagi ba nag-grab, ma'am?
Opo, sir.
Grab pinipili niyo dahil baka sakaling matsyempo niyo ako, gano'n.
Oo. Hindi talaga, sir, eh.
<laughs>
Bago po sa amin, saan po kayo naghatid?
Kayo pala yung ano, ma'am, unang pasahero, ma'am.
Oh, talaga? Oh, we're so blessed.
Opo. <laughs> Ma'am?
Sir, question. Paano niyo po na ma-manage yung knowing that you have Tourette's, yung episodes?
Well, ma'am, ganito na lang, ma'am, hinahayaan ko na lang siya, ma'am, eh. Yung ano, kung paano yun.
Kaysa ano, no, yung pigilan.
Opo, mas mahirap pa sa pinipigil.
The more na pinipigilan, dun siya na.
Mas nahihirapan po, mas nangangalay po ako, ma'am.
Ah, talaga, sir?
Opo. Baga hinahayaan ko na lang po siya. Kasi minsan, ma'am, hindi ko alam na ganun din pala yung kilos ko, ma'am, eh.
Parang naya ko, parang normal lang din siya.
Oo.
Minsan talaga ano rin, parang inaano ko rin siya, pinatry ko siya pigilan, lalo pag may mga tao na parang iba yung nararamdaman nila.
Oo.
Kaso yun yung mahirap, ma'am. Minsan ba nakakailang talaga, minsan iba yung naisip nila. Yung tipong parang katatakutan ka, eh, ganoon talaga, ma'am eh.
Well, madami namang taong makakaintindi at nakakaintindi.
Yes, ma'am, marami naman po na-encounter na ganun.
Ganito naman, hindi naman dapat katakutan. Well, iba-ibang ano naman po.
Opo, iba-iba po kasi tayo ng pakiramdam, ma'am eh, ng ano eh. Pag hindi naman lahat ng tao mapiplease mo na intindihin ka eh.
Yes, true.
Oh, may iba nga sa halip na intindihin ka, tatawanan ka pa. Yung iba talaga hindi mo maiintindihan. Iba talaga yung isipin nila sa akin, ganun. Kung titigil naman ako, paano yung pamilya ko? Baga parang ginagawa ko to para sa pamilya ko na lang din eh.
Yes.
Kutyain man ako na marami, pagtawanan man ako nila. Hindi naman sila, in the end, hindi naman sila magpapakain sa amin eh. Ako rin naman eh.
Oo. Pamilya na lang, isipin niyo.
Opo. Ako rin naman gagawa ng paraan para mabuhay kami.
Mm-mm.
Hindi naman sila eh.
I have lived in the goodness of God.